Ayan, ayan Ate Trix, inaano na yung ano, yung Converge, kinakabit na. Ayan. Nag-install na sila. Ayan. Ayan Ate Trix, kakabit na Converge. Ano yan? Ayan, Converge.
Boy, may barya ka ba? Bray, may barya ka ba?
Wala eh.
Hi, hello po. Ako po si BRYANVLOGS, ang vlogger na nagka-cancer. Ayan, ngayon po, magkakabit po ng internet sa tulong at awa po ni Ate Trixy Joy Vlogs. Ayan, maraming maraming salamat Ate Trixie. Ayan yung logo ni Ate Trixie. Maraming maraming salamat Ate Trixie sa tulong at makakabitan na po kami ng internet. Makakasuporta na po ako palagi sa mga vlogs at makakapag-upload na rin po ako ng mga video. And maraming salamat po sa pagkakataon na binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makatulong din sa ibang tao dahil po sa pag-charity vlogger. Ayan, malaking tulong po ito sa pamamagitan ko po, may papahatid ko po ang ibang tulong po sa ibang tao. Ayan. Maraming maraming salamat po ngayon. Makakabitan na din po ako ng internet. And ayun. Ayan. Ingat po palagi. Maraming salamat. Ingat po kayo and more blessings to come po. Maraming salamat Ate Trixie.
Okay. Ganda.
Mm.
Tingin. Ayan Ate Trix, kakabit na Converge. Ano yan? Ayan, Converge.
Boy, barya lang. Boy, may barya ka ba? Bray, may barya ka?
Wala eh. Ayan, ayan Ate Trix, inaano na yung ano, yung Converge, kinakabit na. Ayan. Nag-install na sila. Ayan.
Ayun, kinakabit na po namin yung ano, Converge. Isa po ako sa mga tauhan nila. Pumas pumasok na po ako.
Pasok na po kayo, sir. Pasok na.
Ayan, shoutout po kayo kay Ate Trixie. Hello po Ate Trixie Joy Vlogs. Maraming maraming salamat po.
Nawa po'y madami pa po kayo matulungan.
Ayan, sabihin niyo nga po. Anong message mo kay Ate Trixie sa nagpakabit ng wifi, kuya?
Ah, wala na.
<laughs>
Dinadami kasama namin.
Ayan, ayan. Ate Trix, baka daw, i-galon mo yung video.
Yan yun, binata.
Ayan.
Binubudo. Parang lalaki ho.
Binata po.
Dito. Binata eh. Ay, ano mga ano. Kasi hindi Leon, Francisco.
Kabit na. Ayan, maraming maraming salamat po sa ano sa sa pakabit po ng wifi namin.
Go! X L!
Alam ko po marami kaming masusuportahan ibang channel at masusuportahan ko po ng yung channel niya.
Ah, si Boss Ramir.
Ayan. Maraming maraming salamat po.
Sensor! Naku po. Hindi ano yun.
Ayan, nakabit na siya.
Napakahaba nun, hindi kaya yun. Kailangan doon, didiskartehan yun ni Magno.
Ayan. Okay lang, hindi na kayo mapakita. Ito na yung kinakabit.
Sir Brian Victorino po.
Hmm, opo. Ayan, ano po yung ginagawa?
Pa.
Ano po yung ginagawa?
Yung sa job order.
Ah, okay. Malakas din po ang Converge.
Opo, sir. Marami dito, sir.
Madami nagpapakabit. Oo. Narereklamo nga ano ngayon.
Lalo na ho sa may apartment po doon. Marami na nakabitan doon.
Ah, nag nagkabitan din kayo ng Converge?
Opo.
Hmm.
Ay, talaga mga
Ayaw kumapit. Oo.
bago lang yung bago lang yung ano. Kaya talaga magtitiis na ako mga
Oo.
hindi mo yun.
Ay, sige.
Ay, hindi po. May bayad po.
Eto, mineral. Pasensya na. Hindi naman kayo kasali sa video, yung ano lang, pagkabit lang.
Okay lang po.
<laughs> Baka kasi sabihin nyo, eh, private. Ano.
Okay lang po.
Yan po, may sumama yun. Sama namin yan.
<laughs>
Sama niyo na po sa video. Ang mga kuha pong Koreano, Koreano itim.
Oo.
Ah, talaga ba?
<laughs>
Talaga ba, Jeremy? Hello, Verde.
Yun yung slice.
Ako, ako na naman.
Nasa naman nilagay.
Ayan, yan po yung fill up ng form.
Ah, opo.
Ayan. Kami na kayo nakabitan ngayong araw?
Ngayon po.
Ah, pangatlo na po ako sila.
Hmm, dami ah.
Kasabay po kayo ng schedule niyo, sir.
Opo, nasabay po kasi ngayon sa ng schedule.
Hmm.
Ngayon din po yun.
Um.
Pag-yari po nito eh, paparoon naman ako ng
Ah, wala siyang kasamang cell, ano, telephone.
Wala po Ano pa dito? Si P L D T po may libreng telepono.
Mm. Dito, ano, libre?
May libreng. Kami may libre din ho kami. Ay, sir.
Mm.
Wala sampayan.
Meron saan? Nasa sampay na yan.
Meron. <laughs> So, sobrang kable.
Ah. <laughs> Wala.
Four, fourteen bit.
Eight. Two, three, one, six.
Ha?
Two, three, one,
Two?
Kailangan tama.
Two, two, three ba? Hmm. And then,
Kailangan sa isang araw makapag-video ka.
ay, sino nga? Si Malupitan ko na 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 Bossy!
Oo.
Mister Boy Buhay.
Mm.
Bibigyan na lang. Yung na this mo. Dito na.
Ayan, maraming maraming salamat, Ate Trixie. Meron na kaming wifi.
Yung mga siya magbabayad niya, monthly.
Mm. Siya magbabayad na.
Ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat ay yeah. Kung ito man ang huling awiting awitin, nais kong malaman mo kay naging bahagi ng mundo. Kasama kitang lumuha. Ayan, salamat Ate Trixie. Ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat. Salamat Ate Trixie Joy Vlogs sa pagpapakabit ng internet. Ay, napakanta ko ng di oras. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan. At dahil dyan, kabit na yung internet.
Okay lang, hindi na kayo magpakita. Ito na yun ang kinakabit.
Sir Brian Vesperino po.
Hmm, opo.
Ayan, ano po yung ginagawa?
Pa.
Ano po yung ginagawa?
Yung sa job order.
Ah, okay. Malakas din po ang Converge.
Opo, sir. Marami dito, sir.
Madami papakabit. Oo. Narereklamo nga ano ngayon.
Lalo na ho sa may apartment po doon. Marami na nakabitan doon.
Ah, nag nagkabitan din kayo ng Converge?
Opo.
Hmm.
Ay, talaga kumapit.
Ayaw kumapit. Oo.
Bago lang naman. Bago lang naman. Kaya talaga magtitiis na ako naman.
Oo.
Pwede mo yun.
Ay, sige.
Ay, hindi po. May bayad po.
Eto, mineral. Pasensya na. Hindi naman kayo kasali sa video, yung ano lang, <laughs> pagkabit lang.
Okay lang po.
Baka kasi sabihin nyo, eh, private. Ano.
Okay lang po.
Yan po, may sumama yun. Sama namin.
<laughs>
Sama niyo na po sa video. Baka makakuha po ng Koreano. Koreano itim.
Oo.
Ah, talaga ba?
<laughs>
Talaga ba, Jervin? Hello, Verde.
Yun yung splice.
Ako, ako na naman.
Nasa naman nilagay.
Ayan, yan po yung fill up ng form.
Oo po.
Ayan. Kami na kayo nakabitan ngayong araw.
Ngayon po.
Ah, pangatlo na po ako na sila.
Hmm, dami ah.
Kasabay po kayo ng schedule niyo, sir.
Ayun po, sabay po kasi kayo sa ng schedule.
Hmm.
Ngayon din po.
Oo.
Pag-iyari po na ito eh, paparoon naman ako ng ito.
Ah, wala siyang kasamang cell, ano, telephone.
Wala pong libreng, ano pa dito. Si P L D T po may libreng telepono.
Mm. Dito, ano, libre.
Kami may libre din ho kami. Ay sir, wala sampayan.
Hmm. Meron saan? Nasa sampay na yan.
<laughs> So, sobrang kable.
Ah. <laughs> Wala.
Port, port
Eight. Two, three, one, six.
Ha?
Two, three, one, six.
Two?
Kailangan tama.
Two, two, three ba? Hmm. And then,
Ayan, okay na, may internet na. Ayan, maraming maraming salamat Ate Trixie Joy Vlogs. Ayan, shout out, shout out, mga team Kabungal.
Parang tutulot siya eh. No, tulo ang laway mo.
Ayan, salamat, salamat, Ate Trixie. Ayan. Ito na yung ayan, Wi-Fi. Ayan. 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 Ayan, salamat Ate Trixie Joy. Ayan. Ayan, shout out, shout out mga team Kabungas. Patuloy po natin supportan sa Ate Trixie. Ayan, thank you, thank you. Ayan. Shout out sa napaka-sexy at uh, napakagandang Ate Trix. Salamat mga team Kabungal. Shout out Ate Emily Borak, Nayon si Fina Casero Vlog, uh, Ate Needs, Mosol, Tagong Kalihim J. Yan, salamat. Salamat sa inyong lahat na nandyan. Ayan. Shout out, shout out. Ayan, kabit na ang wifi. May wifi na tayo.
Ayan. Shout out, shout out. Te, video mo.
Wag na, basta ka maso.
Saglit lang, saglit lang. Mga five minutes.
Ano?
Mga five minutes, mga six minutes, ganyan, ganyan. Wala, tutok mo lang ganyan. Tutok mo, ganyan. Ayan, tutok mo lang. Ayan. Tapos papakita ko. Ayan, hello. Ayan, ito na yung bagong kabit na internet. Maraming maraming salamat, Ate Trixy Joy Vlog. Ayan, internet na bago. Salamat po. May magagamit na po kami. Pansuporta po sa inyo. Ayan po, Converge. Ayan, salamat, Ate Trix. Ayan, Ate Trixy Joy.
Okay.
Six ba? Six minutes.
Wala pa naman six minutes.
Ilan pa lang?
two thirty-five.
Salamat. Trixie.
Iyan, ko na. Hmm.
Tagal pa. Ayan.
Hi, Langaw! <laughs> Nakita niyo yung password. Ayan, Converge. Converge po. More, ano po, uh, one to fifty po monthly ang binayaran po natin dyan sa Converge.
Hindi, hindi. Konekta mo muna.
Ito pa. Konti na lang. Hello! Ayan. Ito yung bago internet. Converge. Ayan. Ito yung ano niya. Converge. Ayan. Salamat, Ate Trixy Joy Vlogs, sa uh, tulong niyo po sa amin, pagpapakabit ng wifi. Ayan. Salamat. More blessings to come. Ayan. Ingat ka po dyan lagi sa Korea. And yan. Ingat-ingat po lagi, Ate Trix. And more support, Team Kabungal. <laughs> Bye-bye. Bye-bye, Ate Trix.
Sandali lang, anak.
Lying beside you, here in the dark, you're like a light is so I softly you whisper, you're so sincere. Da, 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 da. Ayan, maraming maraming salamat po Ate Trixie Joy sa pangalawang pagkakataon. We love you po. Maraming salamat Ate Emily Borak, Nani Josefina Casero, ayan, admin, ayan, Nid, Ate Nids Musol, Priscilla Bison, Tagong Kalim, at sa buong Team Kabungal. Ayan, maraming maraming salamat.